Here we are in Taikoshen Park. Ayan, nandito tayo sa Taikoshen Park. Pupuntahan namin yung pirate ship na sumadsad sa tabing dagat. At dadaan muna kami dito sa park na ito. Parang nagkamali yata ako ng pasok. Am I correct? Or am I wrong? Pero ito nga yun. Yung tara na, abang di pa ganong malakas ang ulan. Ha? Layo! Mubalik kay madula man niya diri man agyanan. Tara, gamitin mong payong. Dali na. Tara na. Sorry akong igsuon oy nga di ko kasabot og ignorante bag di ba? Wala, lumakas na ang ulan. Bilisan nyo. Ay, sarap gumala pero ulan talaga. Ulan. Labor Day, Day of Tectonics. Kaya tayo dito. Kaya tayo natin tong hagdanan na to para makarating tayo sa puntahan natin yung pirate ship. Yung barkong sumadsad. Oh. Ang tagal naman itong kapatid kong ito. May pagka-tungkiling din. Andoon pa rin sa hagdanan, hindi na umuusad. Nandito na ako, layo-layo ko na. Bilisan niyo kasi hapon na! Ning! Dali na! Naog na diha! Diyos ko. Kana ba itang na kay tawgon tapos hangakon kag tinawag ba kay wala ka kasabot kung dali kay habang wala pang ulan.
City Plaza. City Plaza. Uy, sounds. Dito kayo lumiko! Panginoon. Ang hirap nang may tinatawag ka ba, may hinihintay ka, tapos habang tinatawag mo, lalong bumabagal yung lakad. Hindi mo maintindihan kung pagong ito gumagapang o tao. Maria Jose. Yun. Doon, may naglalaro kahit maulan. Hockey yata yun nilalaro nila. Nilinis muna nila para hindi madulas yung court. Grabe ang traffic banda dito. Hindi umuusad yung mga sasakyan. Ang ganda ng view dito. Tahimik. Tahimik ang lugar na to. So, yung mga Pilipina, di maaaring walang music. Kailangan talaga nila ng mga music para mag-enjoy. Yan. Masarap magtambay dito. Doon na kami sa kabila dumaan kanina. Ayun. Kaya, ito naman, yung park doon sa kabila. So, connected lahat yung building. Dati dyan. Yan. Oh, wow. Good afternoon, world. Nandito tayo sa Taikoo Shing. Kaya, Cornhill na yata yung nandyan sa taas. So, ito yung highway. Malaki ng maganda yung kanya-kanya ruta yung sasakyan. Kaya hindi mo maramdaman yung hirap. Kung ika yun yung kapatid ko, di ko maintindihan kung pagong or tao.
Tara! Dito ta paingon eh. Oy. Dito paingon. Kasi yung kaistorya nga mahadlok makagmadunggan. Wala ginagingon nga basta dahil mga gitago, mahadlok yun. Yan ang punta natin yung pirate ship. Lipat. Kaan nagbaba di nga mga tao ah. Murag mga di ko kasabot. Unsay gingaap. Tweet, tweet. Tweet, tweet. Yan. Ito naman yung nakikita natin ay very dark. Ang kulimlim naman ng panahon. Maganda to guys kung maliwanag sana. Kaso nga nagkataon naman na malakas ang ulan. Oh, malakas ang ulan kanina. Ngayon, umuulan pa rin kaya madilim pero hindi nakalakasan. Ayan. Ikot-ikot lang tayo sandali ha. Punta namin yung Red Pirate Ship na sumadsad. Nandiyan na oh. Pero, ay, parang sarado yata dahil ulan. Ay, sayang. Wrong timing na naman ulit yung dating. Doon, under renovation, Alexander Grant. Oh. Yan yung bangka na sumadsad. Ang bangka ng mga pirata. Pupunta natin. Bakit naka-cordon? Cordon? Dahil ba sa ulan? Paikot yung hagdan. Paikot yung hagdan. Good afternoon.